So gusto ko lang i-share na nakakuha ako ng mga free bags dun sa mag-asawang Amerikano. Um, yung babae, nagbebenta daw siya ng mga second hand na bags. Tapos, um, pinu- pinamimigay nila yung ano, yung mga ayaw niyang ibenta. So, nakita ng asawa ko na pinost niya sa OfferUp. So, yung OfferUp parang ano yun, marketplace na binibigay nila free. So, pumunta kami doon. Tapos, ang dami naming nakuha. Ang daming binigay sa amin. Ang dami niyan, mga pambabae, may mga wallet pa, may panglalaki rin. Tas, kinuha nila yung number namin. Kasi next time, bibigay nila sa amin yung mga hindi nila ibebenta. Um, second hand lang siya. Yung iba, sobrang gamit na gamit, hindi ko yun ipapadala sa Pilipinas. Pero yung mga okay pa talaga, ibibigay ko yun sa pamilya ko. Sobrang matutuwa na sila. O, tingnan nyo, di ba? Ang ganda. Taray. Punas-punas at laba-laba lang ang katapat niyan. So, pipiliin ko lang tapos, um, lalabhan yung iba, tapos lilinisan. Grabe, ang dami. Ayan, hindi po ako nagla-live selling. <laughs> Pinapakita ko lang na sobrang saya ko na may mga libreng bag. Diyos ko, pagbibili niyan dito, grabe ang mahal. Sobra. O, ten dollars, ganun, ten dollars and up. Yung ten dollars, five hundred pesos na yun eh, Diyos ko. Tapos ito, tingnan mo naman, um, ang gaganda pa, no? Pinamimigay lang. Tatanggihan pa ba natin? Mag-iinarte pa ba tayo? Dati nga nag-apply ako ng trabaho sa Pilipinas, bu- may butas-butas na yung bag ko eh. Pinagtsatsagaan ko lang. <laughs> Ito pa kaya, oh, di ba? Matutuwa na ang kapatid ko niyan. May pampalit na siya sa trabaho niya. Ito, ang cute. Bigay ko to sa pamangkin ko. Di pa nagagamit. Oh, di ba malinis? Oh, ganda. Ito rin. Yung iba, tiningnan ko na. Talagang maganda. Grabe. Kaya ang sobrang saya ko. Ang dami kong papadala. Ayan. Alam nyo, hindi naman mahalaga kung branded yung ano, mga bag nyo, di ba? Um, nasa pagdadala na lang yan kung kaya nga, di ba, dapat fashion, dapat fashionista ka. Carry mo dapat. Ayan. Taray, kahit puro resibo lang ang laman yan. Tas ganyan bag mo, oh, di ba? Ganda kaya. Oh. Oh, di ba? Ito naman, bigay ko to sa um, pamangkin ko rin. Tutuwa yun.
Ito, sa papa ko, mahilig yun sa belt bag eh. Kasi nilalagay niya yung kita niya. Kita niya sa pagda-drive. Yan. Kailangan nyo ng driver, P M nyo ako ah. <laughs> Papa ko, driver. Ito pa, diba? Taray, ayan. Ayan, ganito sa, sa Ross. Ano na to eh, twenty-eight dollars. Mga ganito. Ito pa. Medyo madumi lang siya pero laba-laba lang talaga. Pwedeng lunch bag. Meron din mga, uh, makeup bags, wallet, hindi pa na, hindi pa nagagamit. Ang dami talaga. Ayan. O, di ba? Ito medyo madumi lang sa loob. Meron ding, um, sandali lang. Oh, marami din mga wallet na pambabae, panlalaki. Hindi naman siya nagag-, nagamit pa. Ito, meron ding belt bag na pambabae. Silver pero pink ang brand. <laughs> Oh. Ang gaganda. Kaya, grabe, sobrang saya ko talaga. Kasi alam mo naman, yung mga tao sa Pilipinas need talaga ng bag, diba? Lalo na pag mga bumabiyahe-biyahe. Kaya, malaking tulong talaga to. Hindi na ako gagastos pag bumili. Eto, may diaper bag din. Ganda. Ganda pa. Tingnan, check natin sa loob. Check natin sa loob. Oh, di ba? Laba lang yan. Sabi ko sa inyo. Mahilig pa na, mahilig talaga ako sa mga free items. Kaya nga nag-aral ako mag-couponing eh. Kasi ayaw ko gumastos. Kuripot ako. <laughs> Pero alam mo naman, di ba? Oh, pag pinamimigay, lalo na ang gaganda pa. Di ba? Utak-utak lang. Lalo dito sa Amerika, mahal dito, no? Five years na ako dito pero Diyos ko, nagko-convert pa rin talaga ako ng mga presyo dito. Kaya, diba? Taray.
Ito pa, oh. Grabe. Sobrang saya ko. Wala, um, oh, ito pa. Tawag dito. So, malamang magdadagdag din naman ako ng isang box para sa mga dito or kung ano pang mailalagay ko. Sayang din eh. Shipping lang naman yung babayaran, di ba? Kasi yung mga inilagay ko eh, halos libre ko naman nakuha sa clearances, sa couponing, tas ito pang mga bags na binigay sa akin na free. So, ayan. Oh, ito pa, may mga backpack din na panlalaki. Grabe, magaganda pa talaga. Hindi talaga siya super, super na gamit na gamit. Talaga. Kaya sobrang saya ko. Ito rin. Tingnan natin yung loob. O, diba? Laba lang talaga yan para mawala yung mga alikabok. So, ayan. Kaya, salamat talaga dun sa mag-asawa kasi sobrang bait. Um, yung pinost nila, um, konting picture lang, tas dinagdagan pa nila ng marami. Ayan. Oh, meron din palang mga sombrero. Ayan, oh. Laba-laba lang yan. Tapos meron pang mga wallet, mga ganito, hindi naman nagamit. Alam mo, matutuwa na sila dun. Lalo na fashionista naman ang mga nasa Pilipinas, kaya sobra talaga. Oo, di ba? Carry-carry na nila yan. Meron din mga panglalaki. Oo, di ba? Basta sobrang dami. Kaya, ayan, sobrang saya ko. Kasi matutuwa talaga sila. So, ayan, lahat. Hindi ko na naipakita lahat isa-isa. Meron pa natabunan. Uh, meron din mga makeup bags. Ganito, o, di ba? Kaya, sobrang saya ko lang.